Tubig, malubog. Daw na-abandon bala siya nga inidoro. Guys, may ipakita ako sa inyo. Ipakita ko lang ni sa 6 days namon diri nga tiner. Ang ospital nga ini is private. Tawa nyo, oh. Ang ipakita ko sa inyo, subong. Kamo na ang mag-ano kung ano ang inyo nga ihambal. Look. Every day mag-shower ako, ang napansin ko, ang tubig malubog. Ang ginobra ko, ginhugasan ko ang balde. Kasi iniisip ko baka ang bucket na to ang madumi at kailangan ng hugasan. Pero nung hinugasan ko at nilagyan ko na ng tubig, ang lumabas sa tubig, ganun pa rin. Tingnan nyo. Ano ba tawag dyan? Malubog, malubog kasi sa amin eh, parang madumi sa amin, ganun. Tapos, ay, may makikita kayo dyan na yung mga black-black na yan, oh. Dito to nanggaling kasi pinuno ko siya ngayon lang. So, hindi ko alam kung ano ito. Ang iniisip ko, nanggaling siya sa tank. Alam mo yung may stakan sila ng tubig na parang balon pero nakasimento. Siguro doon nakaipon ang mga tubig tapos ito ang ginagamit ko every time maligo ako. Tapos, sa CR, sa inidoro, tingnan nyo. Kasi nung unang araw namin, nagulat ako. Sabi ko, nag-flush ako, bakit madumi pa rin? Pero tingnan nyo ah. Ayan. Yan ang kulay ng tubig. Hindi ko alam kung ano ba tawag dyan. Basta madumi ang tubig. Ito pa, dito kayo magugulat. I-expect na malinis talaga ang kwarto. At saka syempre, private nga, di ba? Tingnan nyo, tiningnan ko ang tubig sa inidoro. Kinumpara ko kasi ang tubig dito doon sa tubig sa amin sa bahay, sa Boracay. Tingnan nyo guys, oh my gosh. This is a big surprise. Lantawan nyo. Charan! Oh my God, scary. Daw na-abandon pala siya nga inidoro. Lantawan nyo. So, ganyan ang tubig sa loob. Hindi ko alam kung dahil ang inaastakan ng tubig ay madumi at kailangan linisan, kagaya yung mga nandito sa taas or ano. Pero tingnan nyo, makikita talaga sa tubig na ang tubig itim or dark brown. So, ganyan dito. Nung nakita ko to, biglang nagtayuan ang balahibo ko kasi, guys, dito ako naliligo. Ayan. Tingnan nyo, kahit malayuan. Pansin nyo ang kulay ng tubig sa balde.
Una, iniisip ko dahil ang balde green. Pero nung nakita ko to, shit, iba na. Masasabi niyo ba na private ito? Isa pa, pakita ko sa inyo ang bintana. Ang bintana, wala namang problema. Close naman. As long as close, okay lang. Hindi naman kasi siya mabukas open, bukas open. Kasi sarado naman siya. Kaso yung parang kortina niya, tingnan nyo. Charan. Sira. Hindi siya maibaba. Yan. Ganyan siya. At ito. Hindi siya katulad nito. So, ganyan siya. Tapos dyan ang mga gamit ko. Dyan ako natutulog. Tapos bago ako matulog, tinatakpan ko lang ng kortina para sa umaga hindi siya masyado masilaw kasi ang araw kitang-kita. Ito okay lang, may cabinet-cabinet. Yan, nakalagay ang mga damit. Hindi ko alam kung lahat ng tubig dito sa buong kwarto na ng hospital na to ay ganito madumi or sa amin lang. Hindi ko alam. Hindi ka makalagay ng towel dito sa pintuan sa may CR o sa shower nila. Wala kang malagayan. Wala din dito shower curtain na hindi mabasa ito dito. Nung nakaraang araw, muntik na ako mag-slide dito. Kasi nga, madulas. Kasi naliligo ako dyan. Umaapaw ang tubig dito. So, madulas. So, wala siyang shower curtain. Wala din siyang. So, ang ginagawa ko, may upuan ako na nilalagay sa labas. Tapos, nilalagyan ko na ng damit ko. Ayan, dyan. At dahil may bintana dyan, hindi masirado yung kurtina, ginagawa ko ganito. So, pinapatay ko tong ilaw. Pati yung nasa labas, patayan lahat. Tapos, saka ako magbihis na ganito, nakabukas ang pinto para malaki ang space kapag nagbibihis. Ganyan siya. Alam niyo ba kung ano ang ginahugas ko sa mga utensils at baso na gamit ko? Mineral water. Kailangan ko bumili ng mineral water sa labas para panghugas ng mga kutsara na ginagamit namin kahit yung baso. Kahit na hinuhugas ko lang ang tubig sa mga ginagamit namin, hindi ko pa rin pwede gamitin ang tubig na to. Lalo na ang pasyente gumagamit ng kutsara. So, ang ginagawa ko, hinuhugasan ko siya sa mineral, tapos ibabad ko sa mainit na tubig kasi, oh my God, sobrang dumi. Lantawan nyo guys ang pinagkaiba sang mineral kag sang tubig sa gripo. So, ang diri nga baso, iya ka mineral, distilled water. Ang diri naman, mainit na tubig. Gaaso-aso pa na siya.
Kakakuha ko lang sa gwa, lantawa. Malubog, di ba? Samantalang ini clear. Oh, lantawan niyo ang pinagkaiba. So, diri sa mainit nga tubig, diri kami gakuha kape ni Babe. Si Babe nagainom sang kape, pero siguro kay nakainit man siya, patay ang bakterya. Pero may pinagkaiba gid ang mineral water kag sa tubig nila diri sa Nawasa halin. So, mo ni siya. Mineral versus Nawasa tubig. Pero ini nga tubig, ginabutang ko pa gid ini siya sa mga utensils namon. Kay kailangan ko huluman ang amon nga utensils. The safer, the better. Sa pagkaon, wala problema. Ang pagkaon nila diri, malasa, manami man ang pagkaon diri. So, wala iya problema sa pagkaon. Ito naman ang lamisa nila. Yan. So, dito kumakain ang patient sa lamisa na to. Tapos, ito yung drawer nila. So, dito ako naglalagay ng mga coffee and food. Dito ang lagayan ng parang table ng drawer na to. Dito ang baso. Sa baba, ayan. So, dito ko nilalagay ang mga ginagamit namin. So, ito ang nilagyan ko kanina ng mainit na tubig para sa ano, ang bakterya mapatay. So, ganito siya. Nung nakaraan, nung nag-donut kami, dito lang namin nilagay. Wala silang freezer. May TV naman sila at may aircon. Ito ang napansin ko, yung tubig, yung mga nurses. Hindi naman lahat ng nurse. May mga nurses dito na nakangiti, yung kahit may face mask, nakikita na ngumingiti sila. Mayroon naman dito na mga polite na mga nurses. Hindi lahat, hindi ko nilalahat ang mga nurses dito na ano. Pero meron talaga iba dito na mga snobera. Tapos, alam mo yung nagsisay thank you sila pero nasa labas na sila ng pinto. Hanggang ngayon, gatayo talaga ang balahibo ko. Scary talaga ang tubig. Damo kami hindi na-appreciate sa ospital nga ini, to be honest. Alam niyo ba na kakaligo ko dito sa tubig na to, tinubuan ako ng mga maliliit na pimples. Nandito siya, dikit-dikit siya, oh. Tapos meron dito. Ngayon, di ko alam kung napapansin ninyo. Pero yung dito sa akin, oh, sunod-sunod talaga siya, oh. Hindi ako komportable kasi hindi ako sanay na may pimples, na lalo na pag dikit-dikit. Tapos bumili ako ng BL.
Sabi pa ng babae, <laughs> nung bumili ako ng BL, "Ma'am, mawawala naman yan." Nawawala siya pero nag-aalala nga ako kasi madumi ang tubig dito. So at least, may ano ako, may pang backup ako para sa mga maliliit na pimples dito. Kita nyo to, yan. Kita nyo yan, pimples yan. Inaano ko lang. Kasi hindi nga ako komportable na may pimples. Yung ganyan, oh, kita nyo yan. Ayan siya. Pero yung dito sa baba, hindi ko alam kung napapansin nyo. Pero dito siya. Kapag ganituhin ko siya, ano siya, rough. I don't like it.
Dahil marami akong pimples, nilalagay ko isa sa umaga, isa sa gabi. Pero naghihilamos muna ako bago ako maglagay ng BL. Kasi kung hindi kasi tuyo ang pimple, masakit. Pero kung tuyo, okay lang kasi nag-dry siya. Tsaka medyo effective naman ang BL sa mga pimples. Kaya ituloy.
Gapaligo ako kay malakat ako mabakal ako sang bulong sa gwa. Ang tubig nila nagmuna na naman. Amo na naman ang nagwa sa tubig nila dire. Kaina okay-okay pa kay amo na ang tubig. Pero subong o lantawa mas naglubog. Ang sa CR nagwa man nag-ano naman o. Lantawa. O ano, ginhambal ko na ini sa babae sa utility kahapon. Hambal i-report nila sa maintenance. Pero ambot ko ngaa amo ni man gyapon ang nagwa. So gapaligo ako nga amo ni ang akon nga tubig. Sino ang manamian sini? O lantawa. Ang gagwa sa tubig sa gripo lubog. O, itom-itom. Brown. Sinong manamian sini? Ay, naku. Wala ako nalipay. Tangina.